Ang dami na pagkasunduan ng Pilipinas at Vietnam, ano po, lalong-lalo na pagdating sa maritime security, operation and defense. Eh, gaano po ba ang uh, ikang uh, ang uh, epekto nito? Ano ang significance nito sa Pilipinas, lalo na particular pag pinag-uusapan po ang regional cooperation and security? Yan ay sa likod po ng issue naman ng Pilipinas. Maging ang Vietnam may issue rin eh. Pagdating po sa China, uh, Professor uh, Banlaoi o Doctor Banlaoi.
Natutuwa ako sa kasunduan na nilagdaan ng Pilipinas at ng Vietnam sa area ng defense and security dahil ganyang klaseng kasunduan ang gusto nating uh, manaig sa West Philippine Sea at sa kabuuan ng South China Sea. We want to see all parties cooperating rather than uh, competing. At uh, natutuwa ako na ang Vietnam at ang Pilipinas ay uh, nagkakaroon ng ganyang klaseng uh, uh, pagtutulungan. At sana yung pagtutulungan ng Vietnam at ng Pilipinas ay magsilbing isang napakahalagang template o napakahalagang modelo para ang ibang parties ay uh, magtulungan na rin kapares ng Pilipinas at ng China. Yung napagkasunduan ng Pilipinas at ng uh, uh, Vietnam, gusto rin natin na magkaroon ng ganyang klaseng arrangement uh, with China, especially in promoting maritime security, in preventing incidents at sea, uh, uh, pursuing uh, cooperative undertaking, especially in the area of marine environmental protection. So para sa akin, yung ginagawa ng Vietnam ang Pilipinas, ini-implement niya talaga yung spirit ng two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea at yung spirit ng United Nations Convention of the Law of the Sea na sa gitna ng kanilang uh, uh, territorial conflict or maritime jurisdictional disputes ay maaring magtulungan at maaring mag-cooperate yung mga parties in conflict. At yan ang pinakita ng Pilipinas at ng Vietnam na sana ay makita natin sa pagitan ng Pilipinas at ang China at sa mga iba pang parties sa South China Sea.